Di ba naka-M J S tayo?
Oo.
Lumipad ang aming team. Lumipad din ako. So, this is day one of learning how to fly a drone. And a first person vid. Ano na nga yung F P V? First person view. O yun guys. So, this is day one of me learning how to fly a drone. Let's go. Eto na guys. Lilipad na ako.
Angas. Paano siya magla-landing?
Ayan. Saan na ba? Saan na ba?
Mga ano, mga bewa, ah, mga tiyan mo.
Hindi, ito na. Kikita ko siya.
Makikita mo bakit?
Ah. May camera to. Kikita nga kita.
Ito ba yung camera mo?
Ha? Andito sa akin. Meron ako sa mata.
Ah. Pinapalit mo lang.
Oo. Hindi. Meron talaga dito sa mata ko.
Hindi, ano, sinisama mo lang.
Hindi. Sabay ko sila nakikita.
Oh.
Oo nga. Nakatapat na ba?
Hindi ba?
Gago mo! Para lumilipad! Oo! Madali lang. Oo! Guys, ang angas. Sobrang sarap pagpalipad, guys. Nalobat ko na yung tatlong battery.
Bitin yung ano, twenty minutes. twenty minutes is battery. Bali, one hour na ako nag naglilipad. Yan. Sulit na sulit yung isang oras, china-charge ko na yung battery. Grabe! Guys, nakita niyo ba yung flight kanina? Ah?
Opo.
Nakita niyo?
Opo.
Angas.
Angas.
Para akong bata kanina.
Para akong pilotong bata.
Ha? Ah? Alam mo yung pangarap ko dati lumipad-lipad?
Hmm.
Natupad.
Dahil,
Dahil lumipad ako.
Lipad ako, Tweng?
Di ba na, di ba na kay M J S tayo?
Oo.
Lumipad ang aming team.
Mm.
Lumipad din ako. Hmm. Habang ako ay lumilipad sa himpapawid, maraming natupad. Ayun eh. Basta, ang angas kasi ng feeling. Yung lumilipad ka, pangarap mo lang ng bata ka. Ayun eh. Tas ngayon, lumilipad ka na. Masaya na lang din tayo lahat nga. Oo nga. Ano, tara, samahan mo ako sa paglipad ko. Let's go! Fly, fly, fly! Hindi naman kasi ano to eh, motivational ano to eh. Tinesting ko lang naman talaga yung ano eh, yung drone kung gaano ka ano lumipad. Pero masaya. Pero hindi to motivational quotes. Basta lumipad lang ako. Yun lang. Samahan niyo ako sa flight journey ko. Sana gumaling pa ako mag-drive at maging piloto. Let's go! Let's go!